Maraming tao nag-aalinlangan lumapit sa Diyos dahil sa kanilang kasalanan. Isa ka ba dito? Iniisip nila na dapat muna nilang ayusin ang kanilang buhay bago lumapit sa Diyos. Ngunit, ito ba ang turo ng Biblia? Kailan nga ba tayo dapat lumapit sa Diyos? Kapag tayo ay matuwid na o kahit tayo ay makasalanan pa? Alam niyo ba na lahat tayo ay nagkasala at hindi natin kayang iligtas ang ating sarili? Sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Dahil sa ating kasalanan, tayo ay dapat maparusahan. Ngunit may mabuting balita, ang libreng kaloob ng buhay na walang hanggan kay Jesus. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigatan, at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Hindi sinabi ni Jesus na ayusin mo muna ang sarili mo bago ka lumapit. Sa halip, inaanyayahan niya tayong lumapit sa Kanya anuman ang ating kalagayan. Sapagkat naparito ang anak ng Diyos upang hanapin at iligtas ang nawala. Ang layunin ng ating Panginoong Jesus pagdating niya dito ay iligtas ang makasalanan, hindi ang matuwid. Kung inaakala mong hindi ka karapat-dapat lumapit sa Diyos, ikaw mismo ang dahilan kung bakit dumating si Jesus. Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, isinugo niya si Jesus upang iligtas tayo. Ang sino mang sumampalataya kay Jesus ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kung ipapahayag mo sa iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at mananampalataya ka sa iyong puso na binuhay siyang muli ng Diyos mula sa mga patay, maliligtas ka. Ang kaligtasan ay sa pamamagitan ng pananampalataya at pagpapahayag kay Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Hindi tayo naliligtas dahil tayo ay mabuti o gumagawa ng mabuting gawa. Tayo ay naliligtas dahil mabuti ang Diyos at dahil sa ginawa ni Jesus sa krus. Lumapit ka ngayon, siya ay handang tumanggap sa iyo.
Come as you are. Lumapit tayo sa Diyos kahit anuman ang ating kalagayan. Hindi natin kailangang hintayin na maging perpekto o malinis bago lumapit sa Kanya. Si Jesus mismo ang nagsabi na siya ay dumating upang hanapin at iligtas ang mga makasalanan. Kaya't kung iniisip mong hindi ka karapat-dapat, ikaw mismo ang dahilan kung bakit siya dumating. Ang mahalaga ay ang pusong handang magsisi at manampalataya sa Kanya. Kaya lumapit ka sa Diyos, kapatid. Lumapit ka sa Diyos ngayon, just as you are. Siya ang magbabago at maglilinis sa iyo. Kaya kung ano man ang iyong kalagayan, ano man ang kalagayan ng iyong puso sa araw na ito, ikaw man ay naguguluhan, ikaw man ay nag-iisa, malungkot, at hindi mo alam kung anong mangyayari sa kinabukasan. O ikaw naman ay nandito dahil nais mong makilala ang Panginoong Jesus at tanggapin siya bilang, bilang iyong Diyos at tagapagligtas. Sundan mo ang panalangin na ito. Panginoon, tinatanggap kita bilang aking Diyos at tagapagligtas. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Tulungan mo ako na lumakad sa iyong katuwiran. Maraming salamat sa buhay na walang hanggan. Patuloy mo akong palakasin at bigyan ng pananampalataya. Maraming maraming salamat sa iyong buhay. Pinupuri kita at sinasamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ikaw ay sumunod sa panalangin ito, nawa ito ay magkaroon ng kapangyarihan sa iyong buhay. Nawa baguhin ng Panginoon ang iyong buhay, ngayon at magpakailanman. Kaya naman, dalangin ko na patuloy mo siyang lingapin, patuloy mo siyang hanapin, dahil parati ka niyang hinihintay. God bless you!